Oh, hindi nga aray ko!
Parang nanonood ng balita, yun na lang.
Akala ko yung ano sila, yung pag mga halftime, tas nagsasalita sila pa mga commentator.
Ay, parang nanonood ng balita. Ganun sila. Ay, ganun yung mga pinap...
Uy, Powerpuff Girls! Buttercup, Blossom, and <laughs> Bubbles.
At sige.
Ang dami sasakyan.
Maraming tao. Event siguro sila.
May event nga. Hi guys! Dapat daily vlog to kaso, ay dapat review to kaso ginawa ko siyang daily vlog. So today, nandito kami sa aming event, event organizer, event planner, Awesome Events by Mark dito sa Marikina. So check nyo. Check natin kung ano mga ginagawa nila sa loob. I-check natin kung ano ang mga package for wedding and debuts.
Ah, by, by Mark?
Yes. Itour mo sila. <laughs> Natutulala siya. <laughs> Hindi niya alam yung gagawin niya. Nag-vlog ako eh.
Ah, ganun ba? O sige.
<laughs> Yes.
Tapos, ano yung mga nasa akin, ma'am? Wala pa, no? Yung mga stage design, cake, wala pa rin.
Wala pa. Yun pa yung cake. May papakita ako later. I'll end this muna. Done with the meeting. Itsura niya. Nga nga. Pogi na daw siya. So, Abi, oras.
Ah. eleven twenty-four.
Gutom na ako. Konti na lang. Konting push na lang. Matatapos na kami.
Ay, save mo sa ano?
Pabalik na kami ng...
Manila.
Anong Manila? Nasa Maynila tayo.
Ay, sa Manila ba tayo? Akala ko nasa ano tayo.
Pabalik na tayo ng...
Manila. Ah, Valenzuela.
No, no pa Valenzuela. Saan tayo next na pupunta?
Luzon.
Anong gagawin natin sa Luzon? Grabe, isa-isa. Parang toddler naman tong kasama ko. Ano?
Senomar ko eh. Senomar.
Saan? Anong gagawin natin sa Luzon?
Kunin po Senomar. Wait lang, hindi ako makapagsalita.
Saan? Guluhin natin siya habang nagda-drive. Saan?
Kita mo, wala man lang busina-busina kung ano na siya.
Bakit hindi nagtutot-tutot yung sasakyan? Kung kailan kailangan siya magtutot-tutot, hindi siya nagtutot. So, pabalik kami ng Luzon sa amin. Kukunin namin yung Cenomar sa Kapilya.
Ah! Konting kembot na lang. Inalis ko yung contact lens ko. Nagpalit ako ng dress. Uh, after nito, papunta na kami ng Valenzuela City. Hinihintay ko na lang siya kasi nagpunta siya sa bahay. May kinuha siyang gamit. So, nandito pa rin ako sa tapat ng kapilya. Kinuha ko yung Cenomar namin. Then, uh, nag-retouch lang. Magre-retouch pala, hindi nag-retouch. Magre-retouch lang ako kasi mm, parang dumudugo yung labi ko. Nag-lip tint lang kasi ako. Tapos B B cream lang yung ginamit ko. Then, nag-powder ako. Yon, papunta namin ng Valenzuela. Mag-uusap na kami doon. So, yan mostly yung ginagawa namin pag Saturday and Sunday. Pag Monday, iba naman mostly ginagawa. Mostly. Pag Monday, lagi kami nasa deliver. As in, maghapon lang ako nakaupo ng ganto. Kung hindi dito sa sasakyan, nandun ako sa truck. Yung truck, yung truck. Ito kasi Montero Sports. Yung truck namin is Tamaraw F X. Which is hindi naman siya truck. Pag pinapa, pina, pinaparehistro yun, under yun ng S U V. <laughs> Old school. Ah, sige, wait lang. Mabiyahe muna kami papuntang Valenzuela. Natatanaw ko na siya. Nagugutom na kaya ako. Ano oras na? one forty-four na. Ay, advance pala yung orasan na yan. Nagugutom na ako. Kanina pa ako nagki-crave sa uh, cookies and mint ng Seattle's at saka yung big breakfast nila. Binigay niya sa akin yung Cenomar. Yung Cenomar ko. Naisip ko kanina, igagawan ko ng review yung B B cream ng Shawill. Kasi may nagtanong sa akin kung maganda daw ba siya. Kasi tatlong klase yung B B cream ng Shawill. Ay, ginagamit ko na rin siya ngayon. So, yung vlog ko, vlog plus review. Pag in-upload ko na siya. Ayaw niyang pumasok, ayaw niyang pumasok sa loob ng folder. So, nandito kami sa Kapilya, sa lokal ng Valenzuela. Pagkatapos ko ditong magsasalita, maglalaro ko ng Pokemon. Gym kasi to eh. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung ginagawa niya dun sa loob. Nakaupo lang siya. Para siyang may dinudukot. Naupo lang siya doon. Bababain ko siya. Huwag ka na?
Hindi naman. So, ikaw, babawi yan kami.
Bakit? Bakit mababawi? Paano mababawi?
Makakain na tayo.
<laughs> Congrats. Ano oras na?
Ah, medyo may pahinga na muna.
Bastos ka. Magpa-blackmail ka ba?
Oo, namba-blackmail ako kaya bilhan mo. <laughs> Don't touch me!
Uh, ano? Ano? Pa-blackmail ka?
<laughs> Don't touch me!
Blackmail lang lang tayo.
Don't touch. Kaya magulo.
Ako pa, ako pa, ako kasalanan ko pa. Ako lang atong blackmail. Kumain na tayo.
Nang? Ta. Ano gusto mo kainin?
Ay, biglang na ganyan.
Login! Kasi naglakapag-login ka na dito sa Seattle. Wait, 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 wait. I need... <gasps> May tao sa dulo. Saan ba yung pwesto dito na merong sa, ano? Sa kabila.
Parang ganito.
Ano ginagawa mo?
Ah, video.
Galingan mo. Sabi ko later.
Tapos yan. We, we,
Yan, para matuto ka. Pangarap mo yan, nauna pa ako sa'yo.
we, we.
Baliw.
Ganyan mag-zoom in. Ayan.
Paano mag-zoom in? Turuan mo sila paano mag-zoom in.
Zoom out.
Sige, turuan mo sila.
Zoom in.
Galingan mo.
Zoom out.
Habi!
<laughs>
Kasi send mo na lang sa messenger ko.
Nasa phone. Zoom in. Zoom out.
Timang to eh.
<laughs> Sa coffee. Zoom in. Zoom out. Sa laptop. Zoom in. Silipin natin ginagawa. Zoom in.
<laughs> Shut up.
Zoom out.
Balik tayo dito bukas, di ba? Babalik tayo dito bukas para sa kinabukasan nitong dream card ko. Hindi ka ba naaawa sa dream card ko? Kailangan ko tong mapuno. So, nakikita nyo, tatlo na lang siya. So, isa mamayang gabi ni, di ba? Isa mamayang gabi, isa bukas ng umaga, tapos isa ulit bukas ng gabi.
Hindi.
Tama ba? Tama yon. So, tat anim na lang
Nag-weed siya eh. Nandito na tayo sa mansyon ni De La Cruz. Ayan, oh, magdi-deliver sila. Oh. Magdi-deliver o bababa? Yan. Goodbye Philippines and goodbye world. Yan yung truck! Yan yung aming ano, negosyo. Negosyo ni Budoy. Negosyo ni Budoy!
ako sa, sa bahay nila. Matutulog muna ako, nantok na ako. May pupunta pa kami mamaya. Night.
Ito talaga sure na sure na sure na. Saan tayo pupunta?
Asan ba?
Pagkata, hindi, bago sumamba.
Kakain ng hotdog.
Anong gagawin natin sa hotdog?
Kakain.
Oh, kakain siya ng hotdog. Favorite niya yon, hotdog, talong, itlog, lahat yon favorite niya.
Bakit ba yan? <laughs> I-edit mo ulit yan.
Pun- ano ba naman yan?
I-edit mo ulit yan.
Kakapindot ko lang kanina, tapos pipindot na naman ulit ako dahil babaguhin. Pangalawang take ko na to kasi pinapa-edit niya sa akin yung kanina. So, dadaan muna kami ng...
seven eleven.
Anong bibili natin?
Hotdog.
Bakit tayo kakain ng hotdog?
<laughs> Hapunan.
<laughs> Hapunan namin hotdog. Nag nagtaghirap na kami. Ano, purita na, purita. Daan muna kami seven eleven, kakain kami sausage.
Mamaya ganyan ka lang ganyan, makalimutan ko ah.
Hotdog. Alin?
Dumaan.
Oo, makakalimutin siya. Pag kinakausap mo siya habang nagda-drive siya, makakalimutan niya na kung saan siya pupunta.
Saan nga ba yung seven eleven? Ay, dyan na natin.
O, kita mo, di ba nakalimutan niya dyan sa Fatima. O, sige, kain muna kami. Ay, nagda-drive pala muna bago kain. seven eleven, seven eleven, ang buhay mo. Dapat yun yung tagline nun eh. Ang buhay ko.
Eh.
seven eleven.
Nandito lang tayo.
Pasok muna kami sa loob. Kain kami ng hotdog. Hotdog!
Oo.
May tatlo akong hotdog. O yun o. Ano, ah... Uh, ang tawag dyan?
Wait lang.
Ano, skater boy. Skater boy! Skater boy! <laughs> Spicy Hungarian ko nasaan? Favorite ko is spicy Hungarian.
Favorite son.
May event sa... Uy, gusto ko talagang pumasok dyan.
Kasi,
I got two spicy Hungarian and spicy jumbo. Sa'yo, spicy Hungarian lang. May muning, oh. Kakain muna. A catch! Na. Hingin natin ang opinion ni Wiraini. Anong masasabi mo sa pagsamba?
sa
<laughs> Parang may iba kang iba, iba kang gustong, may iba kang gustong i-opinion na.
Mabiyaya. Wala akong gustong i-open.
Ano?
Mabiyaya. Maswerte dahil hindi ini-expect na ganyan na magiging pagsamba dito sa gen, lokal ng Gente de Leon.
Ano pa ang mga bagay na hindi mo po in-expect?
Tumahimik ka. <laughs> Hindi. Alam ko yung ibig mo sabihin.
Yung Genti kasi dati niya yung lokal yon. Ibig sabihin, dating lokal, ano ibig sabihin ng dating lokal?
Oo, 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 oo.
O sige, hindi tayo magsasalita. Defensive siya masyado. Ano, ano pa mga gusto mong sabihin?
Lang.
O, tinan mo, muntikan niya nang mabunggo yung jeep.
Nagmamadali masyado siya. Ako pa muntik mabunggo, siya nga nagmamadali.
Muntikan niya nang mabunggo yung jeep kasi nagmamadali siya. Gusto niya nang masagot ang mga katanungan natin sa kanya. Ano nga po?
Ay, nako.
<laughs> Pag bumabalik tayo sa mga dati nating pinanggalingan, ano ba yung mga nakikita natin sa mga dati nating pinanggalingan?
Kaibigan.
Mga dating <laughs> kaibigan.
Kaibigan.
Mga dating, dating Kaibigan.
Ayun.
Yes, that's <laughs> right.
Shut up, kaibigan.
Oh, oh, sige na. Babay ka na sa kanila. Matu- babay ka na.
Matulog na sila ko.
Matutulog na tayo. Wala kaming bahay. Dito lang talaga kami nakatira. Nakita nyo maghapon nandito kami sa sasakyan. Bukas ng umaga nandito pa rin kami sa sasakyan. Wala kaming bahay. <laughs> Matutulog na kami. Good night. Bye na ako kanina, pero kakain daw kami. Ayan si Kuya Guard. Bubuksan niya yung pintuan ng sasakyan. Tagal?
Sige, sige, baba ka.
Ayoko. Gusto ko sabay tayo. O, hindi ka ulit nagbabay. Sabihin mo, welcome back.
Welcome back.
Diyos ko. Nakakaiyak. Good evening po. Rico. Patay. <laughs> Ethan's Cafe. Kung saan ang paborito ni Wiraini. Bakit?
Ay, ito pala yung tumutunog.
May hinahanap mo.
Kumakanta.
Gusto ko dito sa labas. Pero gusto ko sa loob kasi mainit. <laughs> Dito again. Sa tabi ng crush ko.
Pork mushroom.
Mag-hi ka muna.
Ay, nako.
<laughs>
Ah, isang pork mushroom saka beef mushroom.
Huwag kang makinig sa kanya, kuya. Pamang kasinungalingan lahat ang sinasabi niya.
Tapos, yung jasmine tea pa, ano, pa ice.
<laughs>
Apais po.
Ano yun? Calamansi juice?
Mag-hi ka muna.
Ayun ako.
<laughs> Kasi si kuya.
Saka isang calamansi juice po.
Oh.
Isa pong jasmine tea, isa pong calamansi juice.
Na,
Hot or cold?
yung sa calamansi.
Calamansi po.
Ice. Ay, cold.
Ay, cold. Okay na yan.
Mag-hi ka muna.
Ay, nako.
Repeat ko lang po yung order po nila. Isa pong pork mushroom, isa pong beef mushroom, isa pong jasmine tea, tsaka po isang cold calamansi juice po.
Ano, repeat ni kuya.
Thank you po.
Ano masasabi mo ngayong araw na to?
Ang pag ginawa natin kanina umaga? Gosam.
Magbablog si Wairi. Ay, papakilala ko pala sa inyo yung crush ko. <laughs> Papakilala ko. Ano?
Ah?
Ano?
Ano nag...
Simula yung damit mo lumalaylay.
Nag-awesome...
Ano?
Nag-awesome events ng umaga.
Mm.
Nag-usapan yung kasal.
Mm. Sino yung kakasal?
Ay, dalawa.
<laughs> Tapos?
Tapos, nag... Nasikaso yung mga papeles.
Tapos?
Bahay.
Tapos?
Nagpahinga sa bahay.
Ang dami yung explanation. Ano pa?
Sumamba.
Ano pa? Ay, pagkatapos na sumamba, yun yung best part dun eh. Pagkatapos sumamba.
Shut up.
<laughs> Check ko yung lugar. Lo, may nakatayo dun. <laughs>
Cold calamansi.
Pahingi na rin po ng dalawang water.
Pork mushroom. Oh.
Pork mushroom and then beef mushroom.
Mushroom.
Ano sabi niya?
Hindi, eh, reply ko, sabi ko sa jetty pa tayo.
Ano to? Nay.
Hmm, wait lang, wait lang.
Hindi niyo ako pinapansin. Ano to?
Jasmine tea.
Eto.
Calamansi.
Eto.
Beef.
Eto. <laughs>
Yung, yung big sense.
Yes. Pauwi na kami. Tapos na kami kumain. Sarap sa Ethan's. Ang sarap ng... Ano yun? Ano, ano yun? In-order ko na naman. Kalamansi. <clears throat> Yung kalamansi nila medyo lumuwang yung paghinga ko kaya napakas ako sinisipon. Pauwi na kami. May mimit na lang kami na tao. Ginagawa ko. Dapat di ko kinakausap yung mga nagda-drive. Ano yun? Yung name nung...
Na-text mo na ba yun? <laughs> Pumimit up na.
Oo, grabe ka naman.
Tawag ito, ah, tarpaulin.
Oo, bago yung tarpaulin ng goodies. So, uwi na kami. Ah, uh, may meet na lang na tao. Pa, para paulit. Para sinabi ko na yung kanina. Ulit-ulit na lang ako. Sige, last na talaga to. Wala na tayong pupuntahan. Bye-bye ka na ni. Bye-bye.